Nako, nako, kakaganda ng mga free sample na natatanggap namin. Grabe, mamaya mag-video ako lahat-lahat ng mga free sample ko. Ang dami, dami, dami. Ang gulo-gulo na nga ng bed ko. Tapos si Che meron din. eight ata kay Che or nine. Nako, ang dami din sa bed. So, sa akin din, marami na din. So, isa-isa. So, mamaya, gagawa ako ng video sa lahat ng mga aking mga free sample. Meron ako mga free sample, guys, yung para sa hair. Eh, hindi naman kasi ako masyadong pwede magamit yung para sa hair kasi nag-treatment po ako ng hair ko. So, yung mga na free sample ko is hindi ko siya magamit. So, maybe i- i-dispose ko, ipamigay ko. Pero yung mga free sample, mga kagaya ganito, gaganda. Ay, naku. Pwede ko siyang gamitin. Pwede ko siya i-display pag magla-live kasi ako. Pero yung mga nasa ang hair, hindi ko alam kung ano. Eh, magla-live pa kasi ako noon sa TikTok. Ayan. So, ito maganda siya guys kasi meron siyang free din na mga ano, maliliit na takip. Ano ba yun? Kung gustong maliit na takip sa likod. Kasi this one is too big. Malaki ang ano, ang, ang takip niya. Ayan. So, kailangan siya ng maliit. Pwede. Ay, naku, yung ano ko, natanggal na. Ayan, oh, sira na siya. Kailangan kong baguhin. Ako na lang magagawa. So, bibili ako ng ano. So, ayan. Tapos na tayo. Mag-unboxing naman ako ng iba pa. Pati mamaya na kasi mag magluto pa pala ako ng food ko. Wala pa akong food. Oh, ayan. So, ibalik ko ng aking mahiwagang gold. Ano ba yan? Kahit anong gusto, kahit anong ano, uh, mas marami pa rin talaga ako. Mas gusto ko pa rin gold. But then, guys, magre-rebuild din ako, mag, ano din ako ng, ng mga swan. Yung ano ba? Uh, madami din talaga akong diamond mga swan. Yan. Mga ten or fifteen na piraso na yun. <laughs> Oy, iyon, hindi yun pangbigay. Kasi mahal yun. May tig five hundred, four hundred, three hundred, may two hundred, may eighty, may eighty dollar pa nga yun. eighty dollar. Ang pinakamura yata. So, collection din tayo ng swan. Kasi in future po, yung mga swan na yan, yung Swarovski, mabebenta po natin yan. So, mag-invest kayo ng gold. Invest gold. Huwag kayong maano, manghinayang sa, ay, mahal, ay, mahal. Alam nyo, pag na-invest nyo na yan at tumagal na sa inyo, mas lalong mahal. So, invest gold, bakit hindi? Tapos, yung mga swan, may mga diamond, na i-, i-, pwede rin kayo mag-invest yan. Bakit? Dahil pwede rin nyo yan i-investment. Magiging pera din yan in time. So, collect and collect. Then select kung ano lang gusto nyo. I- ibenta, ibenta nyo. Yun. Maganda kasi. Mas maganda yung gano'n, di ba?
Minsan manghihinayang tayo, ay, mahal naman ng ano, kwintas na yan, eight hundred dollars, one thousand dollars, six hundred dollars, four hundred dollars, three hundred dollars. But alam nyo guys, in time na mabebenta nyo, mas mahal pa sa pagbili nyo. Kasi every year, every year tumataas yung mga gold. Kaya huwag na kayong manghinayang pag about gold. Itapon nyo na yung mga lalaki, walang silbi, ide-date lang kayo, pakainin lang kayo ng ano, isang platong pagkain order, isang coke, tapos wala na. Nako, mag-invest na lang kayo ng gold. Mas masaya. Ano ba? Yung lalaki, magbigay lang sa'yo ng sakit sa ulo, iiyak-iyak pa dyan. Invest wisely. Ew! Ay, ang cute naman mo. Hindi ako makamove on. Pearl po siya. Char! Ganda!